A day in our life dito sa aming munting bahay. Hello, mga mare, ngayong araw nga ay magpapalit nga ako nitong aming bedsheet. Every 2 weeks talaga ginagawa ko to para makasigurado na malinis nga itong aming higaan. Kasama kasi namin natutulog si Sam at sobrang sensitive nga ng balat niya. Sakto naman dumating na nga itong in-order kong panglinis dito sa aming kama. Kaya naman magagamit ko na nga siya today. Eto nga pala yung in-order kong dust mite vacuum cleaner ng Deerma. Matagal na nga rin dito sa cart ko, mga mare, and then finally na-check out ko na nga siya. User manual at warranty card, tapos ganito nga yung itsura niya. Mahaba na nga rin pala itong kanyang cord, kaya naman hindi ka mahihirapan gumamit dito. Heto nga, sinubukan ko na nga siya dito sa aming kama at sobrang dali lang niyang gamitin, mga mare. Dati nga nung hindi pa ako gumagamit ng ganitong vacuum dito sa aming kama, hindi talaga namin maiwasan na makaramdam ng mga pangangati. Lalo na nga itong si Sam, madalas meron siyang maliliit na kagat na hindi ko nga alam kung saan nanggagaling. Pero dahil dito sa vacuum na to, panigurado mahihigop talaga yung mga mites pati na nga yung mga worm eggs nila. Meron na din kasi itong ultraviolet deep illumination. Eto nga ring mga unan ay vinacuum ko na rin para iwas pangangati talaga. Then after ko ngang mag-vacuum ay pinalitan ko naman itong aming bed sheet. Queen size nga pala itong size ng aming bed, tapos ito naman pinaka bed frame ay ginawa lang yan ng asawa ko. Naglalagay nga rin pala ako ng comforter dito sa bedsheet na nabili ko. Kung bet nyo nga ng ganitong bedsheet, pati na nga yung comforter, yung link, ilalagay ko na lang dyan sa may comment section. Malapit na nga ako matapos dito sa ginagawa ko at etong mga pillow na lang ang nilalagyan ko ng mga case. Aminin nyo, masarap matulog lalo na sa panahon ngayon na maulan. Lalo't alam mo kapag yung higaan mo ay malinis, mabango at walang pangangati, naku, sigurado mapapasarap talaga yung tulog mo. Pagkatapos ko ngang maglinis at magpalit ng bedsheet dun sa aming kama, ay dito naman ako sa sala nag-vacuum. Medyo sinipag na nga rin ako sa mga oras na yan, kaya tinuloy-tuloy ko na nga ang pagba-vacuum dito. Natapos na nga ako mag-vacuum at heto nga yung mga dumi na nakolekta ko. O diba, hindi mo talaga mapapansin na may ganitong dumi pala na hindi natin nakikita sa ating mga higaan. Kaya sinisigurado ko na bago nga ako magpalit nito mga bedsheet at eto mga sofa cover ay napavacuum ko nga muna ang mga ito. Anyway, may mga nagtatanong nga din pala at nagme-message kung saan ko nga ba nabili itong aming mga sofa cover. Ilalagay ko na lang dyan sa may comment section yung link pati na nga rin yung mga size nila. O siya mga mare, hanggang dito na lang muna. Kita-kita na lang tayo sa mga susunod naming video.